Magandang araw guys. Bale, kunyari, nangyari sa computer nyo to yung binuhay nyo. Tapos walang display. Paano nga ba gagawin? Ito, for example ah. Kunyari, yan. Computer natin. Ayan yung computer. Bale, sasaksak ko. Ayan, kunyari, yan. Tapos pinindot nyo. Pinindot nyo. Tapos, umandar na yung blower. Ayan. Umiilaw na siya. Tapos walang display. Yan, nakikita nyo ganyan. Wala siyang display. Bali, ito troubleshoot ngayon natin. Bali, gagawin nyo, di-, diinan nyo yung C P U. Pwede rin hugutin nyo na. Ako, didiinan ko na lang para mamatay siya. Ayan, namatay na. Tapos hugutin natin. Hugutin natin. Ayan, hugot ko na. Tapos, siyempre, kailangan nyo buksan itong likuran. Ay, yung gilid. Ayan, bukas na. Tapos, una nyo gagawin, siyempre, hugutin nyo muna yung sa may sa hard disk nyo. Lahat ng nakakabit na hard disk, hugutin nyo. Kung dalawa man yan. Ayan. O S S D. Ayan, hinugot ko na. Tapos, pangalawa nyo gagawin, kung may video card, tanggalin nyo. Tanggalin nyo muna yung video card. Tapos, tanggalin nyo. Tapos, yung RAM. Kung ilan man nakakabit na RAM nyo, itong memory. May clip lang yan, may clip. Ayan, ginaganyan lang yan. Mas maganda pala, doon kayo sa may yung nakakakilos kayo mabuti. Tatagilid natin. Tagilid ko. O, yan, itatawag ko. Ayan. Para, yan, nakakakilos tayo mabuti, ganyan. Tapos, syempre, syempre, yung video card, aalisin nyo rin. Tapos, itong power cord ng H S S D man yan, o H D D. Alisin ko muna yung ano, kunyari, nakakabit sa video card to. Syempre, ito una nyo alisin yung V G A o H D M I. Para matanggal nyo yung video card, syempre, kailangan tanggalin nyo yan. Tapos, tanggalin nyo nga itong RAM. Kung apat ang nakakabit, alisin nyo lahat. Sa akin, dalawa nakakabit, alisin ko. Ganyan lang, may clip yan, may clip. Yan, may clip yan, isusungkitin nyo lang na ganun. Gaganon nyo lang, tutulak nyo lang pababa. Ayan. Di, tanggal na yung RAM. Tanggal na yung RAM, tanggal na yung hard disk o S S D. Tanggal na rin yung video card. Bali, walang display yan, di ba? Bali, kailangan nyo ng pambura. Kailangan nyo lang ng pambura. Ito, pambura. Kung apat yung RAM nyo, kung apat yung ganito nyo, o dalawa, lilinisin nyo muna isa. Kasi hanapin natin yung may problema dito eh. Ganyan, buburahin nyo lang na ganyan yung tanso. Baliktaran. Baliktaran. Mas maganda, linisin nyo na lahat. Tapos ang kabit, isa-isa lang. Isa-isa lang ang kabit. Ayan, isa-isa lang ang kabit, ganyan.
Lilinisin, linisin, linisin nyo na lahat. Dahan-dahan lang, baka matamaan nyo yung uh, maliliit na pyesa. Ayan. Tapos, punasan nyo ng kahit damit o tela. Dahan-dahan lang. Pag ganun. Yan. Para maiwasan lang, iwasan nyo yung mga pyesang tamaan. Yan. Kunyari, apat yan, di ba? O, sa akin, dalawa. Ayan, ito troubleshoot natin, syempre. Kakabit natin ito isa. Yan, sasalpak nyo lang yan. Magkiklip yan, magkiklip. Ayan. Tingnan nyo. Didi, isa ka tapos didiin nyo. Yan, okay na yan. Isa lang muna. Tapos, bubuhayan ko nga yung computer. Sasaksak ko. Sasaksak ko. Ay, hindi muna. Hindi, wag nyo muna ikakabit yung video card, ah. Bali, ito ngayon, kung H D M I man to o ito, V G A. Sa board nyo muna ikakabit. Sa board. Sa board. Hanapin nyo yung kabitan sa board. Yan, kasi nga, nagto-troubleshoot tayo. Ayan, kunyari, nakakabit, nakakabit na sa board. Isang RAM lang, ah. Kasi nagto-troubleshoot tayo. Buhayin ko. Nasaksak ko na. Tapos, pipindutin nyo sa power. Ayan, mandar na. Ayan, titingnan natin. Ayan, nagka-display. Ayan, nakita niya, nagka-display. Ibig sabihin, okay yung RAM na yon. Tapos ngayon, siyempre, papatayin ulit natin. Ayan, pinatay ko. Alisin naman natin to. Alisin natin to. Alisin natin to. Tapos, tabi natin. Alam natin buo na to eh. Tabi lang natin. Kunyari, ayan, tinabi ko. Ayan. Yung pangalawa naman tayo, nalinis na natin to, di ba? Saka napunasan na natin ang damit. Inano na natin. Dahan-dahan lang para hindi tamaan yung pyesa. Yan. Tapos, kakabit na natin ulit. Kakabit natin. Hugutin muna natin mga ah, kahit hindi na, kahit hindi na yan hugutin yan, pwede yan. Pero kung gusto nyo, pwedeng hugutin sa, sa plug yan. Okay. Okay, sasalpak ulit natin. Sasalpak natin. Ito naman, titingnan natin kung buo. Okay na. Ayan, papower ko na ha. Papower ko na. Tingnan na, ayan, mandar na. Tingnan natin kung may lalabas sa monitor. Ayun, nakita nyo. Hindi, hindi siya umandar. Umaandar siya pero walang display. Ah. Sabihin, yung RAM na, na nakakabit na to, pwedeng sira. O kung kaya, linis, subukan nyo ulit linisin. Dali, didiinan ko para mamatay. Didiinan nyo ulit power. Ayan, namatay na siya. Bali, may clip dito yan, clip. Tutulak nyo lang pababa. Kabilaan yan eh. Ayan. Tutulak nyo lang pababa. Okay na yan. Ingatan nyo lang. Ingat lang kayo. Susubukan ko ulit linisin. Lilinisin ko ulit. Yan lang, buburahin lang na gano'n. Dahan-dahan lang kayo. Ingatan nyo yung mga pyesa. Ingatan nyo yung pyesa. Yan.
Ayan, tapos linisin nyo ganyan. So, okay na, sasalpak ko na ulit. Ito ah. Bali, may korte yan, may korte ito, may korte yan. Ito, may korte yan. Tapos may korte rin sa board yan. Ayan. Bali, sasalpak nyo. Mas maganda kung may brush kayo ng pampintura. Brushin nyo na to dahan-dahan para malinis yung dumi. Maalis yung dumi. Ayan. Ayan, titignan nyo yung gatla niya. Tapos didiin lang yan. Didiin lang yan. Mag yan. Tapos try ko ngayon buhayin ha. Yan yung hindi gumana kanina. Ha. Ulitin ko. Ayan, tignan natin. Ayun, nagka-display na siya. Ibig sabihin, good na siya. Good na. Ngayon, papatayin ko, papatayin ko na. Dahil alam na natin yung sira. Basta hanapin nyo muna yung sira bago nyo isalpak lahat. Bali, alam na natin yung sira. Kakabit ko na rin to. Ayan, may gatla, may gatla. Tapos hanapin yung gatla doon ha. Bali, pagka nakasara to, ibababa nyo lang. Ayan, nakababa na. Tapos sasalpak nyo. Ayan. Kahit una dito, hindi na sa kabila, pwede. Pero mas maganda, isabay nyo na. Ayan. Ayan, okay na. Dalawa na yan. Tapos try muna natin buhayin. Try muna natin buhayin. Huwag nyo muna ikakabit yung hard disk. Saka yung video card. Nasa board pa rin tayo. Try natin. Ayan. Try natin. Ayan, gumana na. Ibig sabihin, okay na yung RAM natin. Okay na yung RAM natin. Okay na yung RAM. Pinatay ko, pinindot ko. Magsya, mamamatay naman yan. Tapos, huwag nyo muna ikakabit tong hard disk. Ang kasunod, yung video card. Kunyari, kinabit nyo, ay, linisin nyo rin syempre video card. Tapos, punasan nyo ng, ng damit nyo. Pagka okay na, syempre, itong nasa onboard nyo, lilipat nyo sa video card. Sample lang to, wala kasi akong video card eh. Kung H D M I man to, o ito, V G A. Ay, ano, o V G A nga ito. Kakabit nyo ganun sa video card. Kunyari, kinabit nyo sa video card. Tapos, binuhay nyo. Huwag nyo may kakabit yung hard disk ha. Buhayin natin ulit. Ayan. Buhayin natin ulit. Yan ha. Ay! Oh, ayan, binuhay na natin. Nakakabit na rin video card dun sa may yung V G A natin cord, nakakabit sa video card. At walang lumabas na display. Kasi wala nga akong video card eh. Ayan, kunyari ganyan, walang lumabas na display. Ibig sabihin, may problema yung video card nyo. Subukan nyo ulit lilinisin, tapos salpak nyo ulit, kabit nyo yung power cord, ay yung V G A cord, o H D M I. Tapos buhayin nyo. Pagka talagang alam lumabas sa monitor, ang problema, video card. Bali, ibig sabihin, sira na yun. Kaya para mabuhay nyo siyempre computer, sa board nyo ilalagay. Ilalagay ko sa board tong V G A man o H D M I. Ayan. Tapos, alam, dahil nabubuhay na siya, di ba? Nabubuhay na siya.
Nabubuhay na siya. Kinabit ko na sa, ano, di ba nabubuhay. Pwede nyo na ikabit tong H D D. H D D o S S D nyo. Ayan, kinakabit ko na. Kasi nga sira yung video card natin. Troubleshoot tayo eh. Oh, buhay na ko na nga ngayon. Ngayon, syempre, babasahin na yung Windows niyan. Ayan, nabuhay na. Ayan na siya. Ganyan na lang guys, pag troubleshoot. Sundan nyo lang yung video ko. Matututo kayo. Basta ingat lang kayo. Hindi. Titignan nyo. Pagka yung sa may video card, li-, kung meron kayong toothbrush, linisin nyo na rin, na, na rin ganun. Baka marumi lang eh. Kaya try nyo rin. Try nyo ulit. Ganun lang. Basta ingat-ingat lang.